Magandang araw, mga reklamador! Alam ko, excited kayo sa Sona. <laughs> Excited na manood. Gaya ko, alam ko na excited kayo manood dahil gusto nyo malaman kung ano yung magiging rason. Sigurado naman tayo na mga rason at pangako lang ang laman ng Sona, di ba? Alam naman natin yan. Nakita naman natin, di ba? Observant naman tayo sa mga pangyayari sa bayan. Rason at pangako lang, no? Ang una-unang rason na hinahanap natin. Kaya excited tayo kasi gusto natin malaman kung ano na naman ang rason. Bakit nasaan na yung tag 20, oh? Tag 20. Ang bagas na tag 20, asan na? Ang bugas na tag 20, asan na? <laughs> Oh, diba? Mga rason. Hindi accomplishment yan eh. Mga rason bakit hindi nagawa. Yun ang nakikita natin. Alam mo naman tayo, di ba? Alam mo naman, mayroon tayo, may power tayo, nakita natin yung mga bagay-bagay. <laughs> May super saiyan power tayo eh. Alam na natin na puro rason na lang. Tapos, abangan natin kung ano naman ang mga pangako. Pangako! Pangako! Hindi na bababa! <laughs> Bababa! Lilipad-lipad na lang. <laughs> Ay, sorry. <laughs> Baka iba yung pagkaintindi ng iba. <laughs> May mga tao pa naman na sobrang malisyoso. Ganun! Ako, excited ako. Alam ko naman, walang accomplishment. <laughs> Siguro yung ano kay binigyan ng 20 million rewards yung ano, si Quiboloy. Tapos yun lang siguro yung accomplishment. Galing sa friends nila, no, na may nagbigay ng 20 million na pabuya. Tapos nahuli yung isa. Tapos ganun. <laughs> Siguro yun, accomplishment na yun. Ano, yung droga. Yung droga na nahuli ng isang van. Siguro isa rin yun sa accomplishment nila. <laughs> So yun lang, excited ako. Malaman kung ano naman yung ano, yung mga pangako, kung ano pa yung mga pambobola, oh. Yun na nga ang sinasabi natin eh. Administrasyong ito, puro pambobola, oh. <laughs> Ba't ako tawa ng tawa? Tayo na. Nakakalungkot yan na pag-usapan natin, oh. Alam na natin, ini-expect natin yung magagandang bagay na sabihin ng presidente natin. Pero personally, alam ko at alam natin, alam ng lahat ng Pilipino na wala naman talagang ibang ginawa ang administrasyong ito, kundi paghandaan na mapatuloy yung pamamahala nila sa Pilipinas. At this early, 2 years pa lang sa Sa administrasyon, yun lang ang inaatupag. Tapos isa pa, bago ko makalimutan, excited pala din ako malaman kung ano yung nangyari sa Maharlika Investment Fund. Ayoko kasi na maniwala na nagiging ano yun, Maharlika Investment Scam. Excited din ako doon. Isa din yun sa gusto kong malaman, sa gusto kong marinig. <laughs> Ano na naman ang rason kaya? Ano naman kaya ang ibang pangako patungkol doon? Yun lang. Salamat.